Yon, good morning guys. Nandito tayo sa Sumulong Highway. Aakyat tayo ng Taktak. Uh, dapat maglalamesa trail tayo for today. Kaso lang, yun nga, hindi ko na ata kaya magbike all the way doon galing Pasig. So naisipan ko na magtaktak na lang for today. Uh, sayang kasi ang balita is last weekend na ng La Mesa. It will be handled by a new management na. So sabi bibitawan na raw ng A B S C B N. So hopefully after ng uh, A B S C B N, uh, kung sino man ang hahawak ng La Mesa Trail, sana bukas pa rin siya or operate pa rin for trail kasi sayang yung lugar, sayang yung uh, gubat doon for trail, kumbaga. So yun, samahan niyo ako guys, aakyat tayo ng Taktak Antipolo. Alright! Ayun guys, time check tayo. six twenty-four ng umaga. Andito tayo paakyat ng Sumulong Highway bago dumating yung bola or yung Valley Golf. Dito na tayo sa may Valley Golf guys. Dito yung tinatawag nilang bola. Morning!
Hi, good morning.
Anong page, bossing? Bisiklista! Okay guys, shout out para sa bisiklista. Tingnan natin mamaya yan.
Time check tayo guys, six fifty-seven ng umaga. Kakatapos lang natin magbuko. Ito, dire-diretso na to hanggang Taktak. Kaya guys, nandito na tayo sa Hinulugang Taktak. So dito sa Hinulugang Taktak guys, meron tayong pinupuntahang pinagmisahan tsaka Daang Bakal. So dito muna tayo sa may taas. Ito yung pinagmisahan ata kung di ako nagkakamali. Tapos sa kabila yung Daang Bakal sa baba. Napakadaming siklista rito.
So ayun guys, andito tayo sa Hinulugang Taktak. Tapos ang gagawin natin guys, since nandito na rin lang tayo, titingnan natin kung sino yung mga namimitik dito, tapos ipapa-shoutout natin sa page para makuha din natin kung anong page nila. Alright, ito si Kuya. Kuya, pa-shoutout naman ang page mo.
Ah, J D C Pitikz po. <laughs>
Yun no, J D C P Tex. So yun sir, yeah, follow natin yun sa ano, sa Facebook.
Ah.
Meron pa doon, so akyat tayo doon, tara, lakad tayo doon. Ayun guys, sila yung mga namimitik dito sa Taktak. So kukunin natin kung ano page nila para ma-shoutout natin sa YouTube channel natin. Sir, pa-shoutout naman ang page.
Ah, page ten Photography, sir.
Yun, no?
Ah, good morning.
Morning. Dito naman, Cycle Shoot. Sir, pa-shoutout naman ang page.
Good morning po, Cycle Shoot.
Yun, no? At syempre, si Papa Dom.
Good morning, Dominic Sales, the Cycling Crew. Good morning po sa inyo.
Alright. <laughs> Paisa. <laughs> Sir, pa-shoutout naman ang page.
Ay, good morning po. Cycling Images.
Cycling Images.
Morning.
<laughs> Shoutout now. <laughs> Maabo na.
May sticker ka dyan, Pao?
Paisa.
Gagi, yun ang hinihintay ko.
Sir, pa-shoutout naman ang page.
Ah, di dito doon. Dito doon ang page natin.
Alright. So gagawin natin guys, kukunin natin yung mga page nila tapos pa-post natin sa channel natin. Meron pa dito isa. Sir, pa-shoutout naman ang page.
Morning, PauLitrato.
PauLitrato.
Yes, boss. Thank you.
Alright. <laughs> Pa-shoutout ng page, sir.
Morning po.
Pitik Nilon. Follow natin yan guys.
Thank you, sir.
Morning!
Siklistang Galerya.
Yun, no? Siklistang Galerya, guys.
Yes po.
Suportahan po natin.
Thank you.
You know? Sir, pa-shoutout naman ng page.
Ah, Reefs Shots po. Maraming salamat po.
Alright.
Follow and share lang din po.
Suportahan natin, guys. Pitik Parker. Pa-shoutout naman ng page, sir.
Oh, shoutout sa Pitik Parker na page.
Alright. Sir, pa-shoutout naman ng page.
Shoutout uh, Mon Mata Vlog.
Mon Mata Vlog.
Wiikii Mot0.
Ricky Wiikii Mot0. You know, salamat, sir. Alright guys, andito na tayo ulit sa may taas naman. So nakuha na natin lahat ng mga pumipitik dito. Mamaya tingnan natin kung kamusta yung mga pitik nila and then pagkumparahin natin kung sino yung mga mas magagandang shots. Pero malamang sa malamang na lahat naman sila magagaling kumuha. Yon, salamat. So yun guys, after dun sa taas, dito naman tayo sa baba. Uh, silipin natin kung anong meron sa kabuuan ng Taktak Cycling Community. Tara, samahan niyo ako guys.
Yan guys, pauwi na tayo. Time check, it's already nine oh two in the morning. Mainit na. Nakikita nyo, balot na balot na ako. So, yun guys. Salamat. Shoutout ulit sa mga Pitikeros natin dyan sa Taktak Cycling Community. Tapos, shoutout din sa mga tropa natin dyan sa Pinewood. Tropa nila Ron, nila Romel, nila Jeff, ni Richard. Ta- sana sa susunod bukas pa yung lamesa para makapaglamesa pa rin tayo. Woohoo! Thank you guys. Salamat sa suporta and don't forget to subscribe. Thank you.